Apat na bagay na ipapakita sa iyo ng Diyos kapag may nagmamahal at sumasamba sa iyo. Naghahanap ka pa ba ng pag-ibig sa maling tao, kung kailan nasa tabi mo na ang pag-ibig na palagi mong kasama, ngunit hindi mo ito binigyang pansin? Minahal ka ba, pero nagdududa ka pa rin kung totoo ba ang pagmamahal mula sa taong iyon? Dapat mong malaman na ang pag-ibig ay isang emosyon na hindi maitatago. Maaaring may magpakita sa iyo ng lahat ng pagmamahal, at maaaring nalilito ka pa rin tungkol sa kalagayan ng mga bagay. Para malaman kung totoong mahal ka nila ng totoo, o ginagawa nila ang mga bagay na iyon dahil lang sa gusto nilang pagtakpan o pagkunwari ang mga bagay-bagay. Dapat mong malaman ito ngayon na ang tunay na pag-ibig ay totoo at totoo. Huwag husgahan ang lahat sa maling aksyon na ginawa nila sa iyo. Maaaring mula sa nakaraang karanasan mo. And you are still allowing those things to affect you and make you think everybody that professes to love you is wrong and not saying the right thing. Hindi ganoon ang nangyayari. Kapag kinainisan ka ng iba, may makikita ka pa ring tao sa mundong ito na laging mamahalin ka ng tapat at sasamba sa'yo. Makakakita ka pa rin ng isang tao na magbibigay ng malaking halaga sa'yo. Ito ang gawain ng Panginoon. Hindi ka lang mahal ng mga tao. Hindi Diyos ang tumutulong sa iyo na dalhin ang mga taong nagmamahal sa iyo sa iyong buhay, upang hindi ka mawalan ng tulong at pagmamahal. Maaaring maging miserable ang buhay kapag walang karanasan sa pag-ibig. Wala kang pamilyang magmamahal sa iyo. Wala kang mga kaibigan at kasamahan na masigasig sa iyo. Ito ay hindi isang matamis na karanasan kapag ang iyong buhay ay pinagkaitan ng pag-ibig, walang magmamahal sa iyo, walang mag-aalaga sa iyo, walang makakasama sa iyong mga pasakit at pasanin. Kapag sinimulan ng lahat na makita ka bilang isang maling pagpipilian, kapag walang gustong makipag-ugnay sa iyo, ito ay isang senyales na walang pagmamahal sa kanila sa iyo. Sa kabilang banda, maaari kang magkaroon ng maraming pagmamahal sa iyo, ngunit gusto mong malaman kung ang pag-ibig na ito ay totoo. Gusto mong malaman ang dahilan ng katapatan at emosyon na ipinapakita nila sa iyo. Hindi mo mapagdududahan ang pag-ibig. Ang pag-ibig ay walang ibang side na hindi pa alam. Ang lahat ng kailangan mong malaman ay ginawang pisikal para sa iyo ng Diyos, at sa gayon malalaman mo kapag may nagmamahal sa iyo at sumasamba sa iyo. Malalaman mo ang mga bagay na ito kapag nakita mo ang mga ito mula sa isang tao patungo sa iyo. Ang isang problema sa karamihan ng oras na maaaring magdulot sa iyo ng pagkalito ay maaaring dahil hindi ka nagmamahal at ang kapangyarihan ng pag-ibig ay hindi gumagana sa iyo. Kapag ang pag-ibig ay talagang gumagana sa iyo, malalaman mo ito ng madali kapag may nagmamahal sa iyo at sumasamba sa iyo. Kung ang pag-ibig ay hindi gumagana sa iyo, hindi ito gagana para sa iyo.
Ang mga salita ng Panginoon ay nagsasabi, malalaman mo ang katotohanan, at ang katotohanan ay magpapalaya sa iyo. Nakikita mo na ngayon. Para malaman mo na may nagmamahal sa iyo ay kapag nasa iyo ang pagmamahal mo. Kung walang pagmamahal sa iyo, hindi mo maaaring mahalin o malalaman kung ano ang pag-ibig, dahil ang pag-ibig ay palaging isang pragmatic na pagsisikap. Huwag hayaang payuhan ka ng dyablo na sabihin sa iyo na wala kang magmamahal sa iyo. Huwag sumuko sa tinig ng dyablo na nagsasabi sa iyo na hindi mo mahahanap ang pag-ibig. Laging ilagay sa iyong puso na mahal ka ng Diyos, bago mo pa man mahalin ang Diyos. Hindi mo ba nabasa o narinig na mahal tayo ng Diyos at ibinigay niya ang kanyang anak? Juan 3 oras 16 na minuto, sapagkat gayon na lamang ang pag-ibig at pagpapahalaga ng Diyos sa sanglibutan, na ibinigay pa nga niya ang kanyang bugtong na anak, upang ang sinumang sumampalataya, nagtiwala, kumapit sa, umasa sa kanya ay hindi mapahamak kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. Laging malaman na hindi ka mabubuhay ng walang pag-ibig. Kailangan mong mahalin ang Diyos at sundin ang Diyos, at mamahalin ka ng Diyos at ng mga tao. Kapag nalaman mo kung totoong nagmamahal sa iyo ang isang tao, bibigyan ka ng Diyos ng ilang mga palatandaan upang ipakita sa iyo na ang taong iyon ay nagmamahal at sumasamba sa iyo. Hindi mo kailangang balewalain ang komunikasyon ng Panginoon para sa iyong buhay. Ano man ang sabihin sa iyo ng Panginoon ay palaging ang katotohanan, at ito ang pangwakas. Ang dyablo ay hindi nagmamahal. Ang dyablo ay naninira lamang. Ang dyablo ay hindi nagbibigay ng mapayapa. Sa halip, binibigyan ka ng dyablo ng isang bagay na aalisin sa iyong buhay at sa iyong kapayapaan. Hindi mo dapat ipagkamali ang regalo ng dyablo bilang pag-ibig. Ano man ang ibigay sa iyo ng dyablo ay alisin ang iyong kapayapaan at ang iyong kalayaan, na siyang dahilan kung bakit kailangan mong tukuyin ang pagitan ng tunay na pag-ibig at isang katangian ng pagkawasak na nagmumula sa dyablo. Kung nais ng Diyos na sabihin sa iyo na may nagmamahal sa iyo, kung nais niyang alisin ang iyong mga pagdududa sa katotohanang may nagmamahal at sumasamba sa iyo, pagkatapos ay sisimulan niya ang pagbibigay sa iyo ng mga palatandaan at pagpapakita sa iyo ng mga bagay na magpapapaniwala sa iyo na ang taong iyon ay talagang mahal at sasamba sa iyo ng labis. Makakakita ka ng apat na palatandaan na ipapakita sa iyo ng Diyos sa tuwing nais niyang ipakita sa iyo na may nagmamahal at sumasamba sa iyo. Numero 1, hinihiling nila sa iyo ang pinakamabuti. Ang mga magagandang bagay ay nagmumula sa isang mapagmahal na puso. Ito ay isang manipulative na karakter sa tuwing makikita mo ang mga taong hindi nagmamahal sa iyo na darating upang sabihin sa iyo kung gaano kanila nais sa iyo, o na nais nila sa iyo ang lahat ng pinakamahusay sa buhay. Ang pag-ibig ay isang katangian ng kabutihan.
Makikita mo ito dahil lagi itong natural sa pakikitungo nito. Isang senyales na ibibigay sa iyo ng Diyos ay na ang tao ay palaging hilingin sa iyo ang pinakamahusay sa lahat ng bagay mula mismo sa kanyang puso. Gusto nilang maging maayos ka, magtagumpay at gumawa ng mga bagay sa iyong buhay. Ang pagnanais na mabuti ang isang tao ay isang bagay, at isa pang bagay ay ang makitang gumaganap ka ng isang papel upang tulungan ang taong iyon na makamit ang kanilang mga layunin. Mahal ka ng Diyos. Ipinakikita niya ito sa lahat ng bagay, na mahal ka niya at laging hilingin sa iyo ang magagandang bagay sa buhay. Tingnan mo ito, 3 Juan 1:2, minamahal, idinadalangin ko na ikaw ay umunlad sa lahat ng paraan, at ang iyong katawan ay manatiling mabuti, gaya ng pagkakaalam ko na ang iyong kaluluwa ay nananatiling mabuti at gumiginhawa. Ang Diyos ay laging nagnanais ng kaunlaran, dahil lamang sa kanyang pag-ibig sa iyong buhay ay hindi mapag-aalinlanganan. Antabayanan ang sinuman na laging gustong ayusin mo ang mga bagay sa iyong buhay. Sa tuwing may nagmamahal sa iyo at nagmamahal sa iyo, ang kanilang mga salita ay palaging magbibigay sa iyo ng lakas ng loob na ituloy ang higit pa, dahil palagi silang nagsasalita sa iyo mula sa kanilang puso, kung gaano nila nais na magkaroon ka ng pinakamagagandang bagay sa buhay. Kung nagdududa ka at gusto mong malaman at gusto mong makasigurado na may nagmamahal sa iyo, ito ang isa sa mga ipapakita sa iyo ng Diyos para kumbinsihin ka na talagang mahal at mahal ka ng isang tao. Gusto nilang mapunta ka sa tuktok. Maaaring ito ay mula sa iyong pamilya, iyong mga kapatid, iyong matatapat na kaibigan, at maging sa iyong mga kasamahan at kasama. Kapag mahal ka nila, lagi nilang hilingin na maging best ka. Lagi nilang titiyakin na bibigyan ka ng pinakamahusay. Ito ay isa sa mga magagandang palatandaan na may nagmamahal sa iyo at sumasamba sa iyo. Mahal ka ng mga magulang mo. Hinihiling nila sa iyo ang pinakamahusay. Ito ay hindi mapag-aalinlanganan at napakalinaw sa puso. Ang Diyos ay palaging gumagawa ng mga bagay para sa iyo, at palagi kang masisiyahan sa mga bagay na kanyang gagawin para sa iyo. Numero 2, ibinibigay nila sa iyo ang kanilang pinakamahusay. Nabuhay ka ba o nakilala ang isang tao na laging handa at handang ibigay sa iyo ang kanilang makakaya? Mga taong handang ibigay sa iyo ang lahat para masiguradong masaya ka. Hindi mahalaga kung gaano kalaki at kung ano ang halaga nito sa kanila. Hindi mahalaga kung ano ang aabutin nila upang ibigay sa iyo ang kanilang lahat at ang kanilang makakaya. Pero para makilala mo ang taong tunay na nagmamahal at nagmamahal sa iyo, makikita mo na gugustuhin nilang ibigay ang lahat para maging masaya ka.
Hindi mo maaaring maliitin ang kapangyarihan ng pag-ibig. Hindi mo maaaring limitahan ang kahulugan ng pag-ibig sa buhay ng isang tao. Pag-ibig ang magtutulak sa isang tao na ibigay sa iyo ang kanilang oras, ideya, at lahat ng mahalaga sa kanila. Ito ay pag-ibig na magpapangako sa isang tao na gugulin ang kanilang buhay kasama ka. Walang puwersa ng hadlang ang pumipigil sa anumang pagbibigay na dulot ng pag-ibig. Hindi kailangan ng Diyos ang anumang bagay upang ibigay ang kanyang bugtong na anak. Kinailangan lamang niya para mahalin tayo. Ang pag-ibig ay makapangyarihan, at ang mga drive ay mas malakas kaysa sa maaari mong isipin. Kapag gusto ng Diyos na ipakita sa iyo na may nagmamahal sa iyo at sumasamba sa iyo, ibibigay niya sa iyo ang lahat ng mayroon sila. Number 3, nagsasakripisyo sila sa pakikipag-ugnayan sa iyo. Ano ang iyong pagkaunawa tungkol sa sakripisyo? Alam mo ba na ang pagsasakripisyo ay isang gawa ng pagpipitagan at katapatan? Ngayon, kapag may nagmamahal sa iyo, siya ay magiging sakripisyo sa iyo. Uunahin ka nila bago ang kanilang iniisip at ang kanilang kaginhawahan. Wala silang sariling desisyon hangga't hindi ka masaya at komportable sa lahat ng gusto mo. Ang pagiging sakripisyo ay hindi ipinanganak sa katotohanan na ikaw ay nasa isang relasyon, o ikaw ay may dugo sa mga pamilya o mga kapatid. Hindi. Maaaring hindi ito kung ano ito. Maaaring ang isang tao ay kapatid mo, ngunit hinding-hindi sila makakasakit para sa iyo. Ngunit kapag may nagmamahal sa iyo, kapag may nagmamahal at nagmamahal sa iyo, nagsusumikap silang gumawa ng isang bagay para sa iyo. Ang iyong kaligayahan ay nagiging isang prioridad at ang kanilang unang gawain upang makamit. Dapat mong malaman ito. Upang kapag nakita mo ito sa ugali ng isang taong nagmamahal sa iyo, malalaman mo na ang taong ito ay tunay na nagmamahal sa iyo. Iyon ay isang senyales na ipapakita sa iyo ng Diyos upang sabihin sa iyo na may nagmamahal at sumasamba sa iyo. Numero 4, pinahahalagahan nila ang iyong pagkatao at pinahahalagahan ka. Ipapakita sa iyo ng Diyos na pinahahalagahan nila ang iyong pagkatao at pinahahalagahan ka nila. Nais sabihin sa iyo ng Diyos na may nagmamahal sa iyo. Makikita mo ito sa kanilang buhay at sa mga paraan na naugnay sa iyo ang tao. Gusto ka nila sa paraan ng pagpapakita mo ng iyong sarili. Pinahahalagahan nila ang iyong ngiti at ang iyong kaligayahan ay ginto sa tao. Sinasabi nila sa iyo kung gaano ka kahalaga sa kanila. Kapag ang isang tao ay nagmamahal sa iyo, ang tao ay palaging magsasabi sa iyo kung gaano sila kamahal at maswerte na mayroon ka. Yung taong nagpaparamdam sa iyo na blessing ka sa kanila.
Ang katotohanan ay, ikaw ay isang pagpapala sa kanila, at iyon ang dahilan kung bakit ka nila sinasamba at pinangangalagaan ka ng may malaking paggalang. Ito ang mga palatandaan na makikita mo. Ito ang mga karakter na palaging ipapakita ng tao sa iyo. Kapag mahal mo rin ang isang tao, ito ang mga bagay na lagi mong ipapakita sa kanya. Alleluia!